Hello mga ka-Berks! Pupuntahan naman namin ngayon si Nanay Fortunata para tingnan natin doon kung naumpisa na ba ang paglagari sa kahoy na ipapagawa nating bahay kila Nanay. So ngayon, araw ng Sabado, medyo tinanghali tayo sa pagpunta kasi may ginagawa pa tayo. Kaya tingnan natin doon kung kaya ba maumpisahan ngayon. Kasi nung Friday, ay Tuesday pa yata, nakabili na tayo ng pako. Tsaka, ang kailangan na lang yung kahoy na pwedeng ipapatayo. Tingnan natin ngayon kung ano na ang improvement or kung ano na nalagari na ba. Kasi pag nandoon na, pwede na nating maipatayo yung kanilang munting tahanan para mailipat na sila doon sa tinirahan nila na malapit sa kulungan ng baboy kasi napakabaho. Inuwi kasi o ibinalik kasi sila nanay o si nanay sa ano, pamangkin niya sa kadahilan ng hindi nga siya maalagaan. Kaya sikapin nating magpagawan sila kahit na kubo lang para mailayo sila doon sa kulungan ng baboy kasi ang baho talaga. Tsaka yung tinitirhan nila talagang sira-sira na. Halika, halika, samahan ninyo kami sa pagpunta doon. Medyo may kalayuan nga lang pero okay lang yon. Ang importante, mapagawa natin sila ng munting tahanan, yung magkapatid na Nanay Fortunata.